Hello mga kasari, ayan, mag-grocery tayo for today's video. Ito nga pala, mag-grocery pala tayo dito sa San Pablo. At ayan na nga, kumuha na nga agad ako na itong sabon na Safeguard dahil ito talaga yung wala sa akin. Ito talaga yung pinakagustong gusto ko. Ito yung mag-grocery talaga mga kasari dahil ito nga makakaikot na naman ako dito. Naaaliw kasi ako pag nakatingin ako dito sa mga grocery, lalong lalo na pagpuno yung grocery at saka yung mga stante nila mga kasari. Bago pala ako mag-grocery mga kasari, at ayan na nga, naglilista nga ako bago pumunta dito sa grocery dahil nga kung ano lang yung madadampot ko dahil nakwintada ko na ngayong aking bibilin.
Dahil
Kaya lang mga kasari, hindi maiwasan talaga yung kukuha ka talaga ng wala sa listahan. Kasi ako pala umalis mga kasari at talagang kwintang kwinta ko na yan ang aking pamimili.
king
Kaya lang minsan nagdadala talaga ako ng ekstrang pera dahil nga kung ano minsan nadadampot ko sa aking pamimili mga kasari. Lagi ko talagang kaugalian talaga ang kumukuha na wala sa listahan dahil masarap talaga kumuha ng kumuha mga kasari, lalong lalo na pag marami ka talagang budget na dala-dala. Kaya nakakaaliw kasi kumuha mga kasari, nakaka-addict kasi talagang lalong pagpuno na yung mga postcard mo at saka pag uwi mo sa bahay makikita mo naman ang dami mong dala. At saka pag nag-display ka talaga mga kasari ay talagang makikita mo talagang mapupuno na yung mga estante mo.
mag
Nakakaaliw talaga tingnan mga kasari. Ngayon pala mga kasari, ang kinukuha ko pala, ang pinakamaraming kuha ko ngayon mga kasari ay yung mga sabon, Downy at saka Sunro. Ito talaga yung mga mabinta talaga sa aking tindahan mga kasari, kaya kahit anong dami nga yung kinukuha ko ay talagang nauubos talaga sa aking tindahan. Isa pa rin dito yung mga dilata, kaya lang marami pa naman ako mga dilata doon sa aking tindahan, kaya ito lang muna yung kinuha ko. Hinati-hati ko nga lang muna mga kasari kung ano lang yung wala sa akin. Yun lang muna ang pinadamihan ko na pinakukuha mga kasari dahil sa susunod naman na aking pamimili ay puro naman dilata ang aking bibili. Kumuha pala ako ng isang box na nakala powder with popcorn mga kasari dahil kaunti lang yun sa aking tindahan. Mabilis kasi maubos yun sa akin mga kasari, lalong lalo na pag tuwing Sabado ay talagang mabinta sa akin niya. Alam mo naman mga kasari, pag palagi tayong mamili, ibig sabihin ay talagang mabinta yung ating tindahan. Gusto ko pa nga mga kasari, araw-araw ako mamimili dahil gustong gusto ko talaga dito magdampot lang na magdampot dito ng mga paninda. Kaya lang mga kasari, talagang inihintay ko lang talaga yung binta ko tsaka ako mamimili ng aking mga paninda. Yan nga ay nung namili nga ako mga kasari at habang napumipila nga ako ay meron akong kapwa kasari na nagtanong sa akin dahil mahaba pa nga yung pila namin. Sabi nga niya sa akin kung ano daw yung tindahan ko, malaking tindahan or talagang wholesaler daw ako. Sana all. Papasana all na lang ako kung ganun mga kasari. Kaya sabi ko na lang talagang maliit lang talaga yung tindahan ko. At nagsabi pa nga siya sa akin mga kasari na talagang dati nga daw talaga mabinta yung tindahan niya. Kaya ang dami daw talaga yung pinamili niya, box-box daw talaga pinamili niya. Kaya ngayon daw konti na lang daw yung kanyang tindahan dahil mayroon daw siyang kompetensya. Humina daw yung tindahan niya mga kasari, kaya lang hindi naman niya sinasarado, kaya talagang nagbukas pa rin siya kahit konti lang yung kanyang paninda. Hindi naman sa akin mga kasari, ako wala naman akong pakialam ko kahit meron akong kompetensya kasi kahit sa saan naman bumili yung mga customer ay talagang wala tayong magagawa. Ako nga talaga kasari ay talagang dati malakas talaga yung tindahan ko, pero ngayon ay humina nga. Siyempre dahil nga meron tayong kompetensya, pero ginagawa ko lumaban lang talaga ako, pinatuloy ko lang yung aking tindahan, hindi ako susuko dahil kahit papaano nandyan mabili naman talaga yung ating paninda dahil ito yung sa araw-araw na hinahanap ng ating mga customer. Porket may kompetensya tayo mga kasari ay talagang sumuko na tayo, hindi pwede dahil kailangan lumaban tayo sa hamon ng buhay. Pagsubok lang yan sa atin mga kasari, kaya kailangan talaga natin maging matatag. Grocery na tayo mga kasari dahil ang dami na nating drama sa buhay, o diba? Kumuha pala ako nitong kala powder na isang piraso with popcorn dahil pupunta nga ako doon sa customer service dahil magre-request nga ako ng isang box ang kukunin ko. Yun lang mga kasari, abangan nyo uli ang aking susunod na video. Paalam, salamat, bye!